What happened, Bella? Why are you crying again? I know. Vampire, right? Vampire will feed to me. Hindi ako vampira, te. Ano vampira? Sige na, papasukin mo na ako. Pa makikiihi lang ako, te. Saglit lang. O sige, knock-knock na lang. Knock-knock.
Who's there?
Vampira.
Vampira who?
Pare, pautang naman, oh. Ayaw mo? Wala ka vampira? Ate, nahulog yung anak niyo sa may kanal, ate. Sige na, sige na, lumabas ka na kayo. Il- iligtas natin. Wala kayo anak? Baka sa kapitbahay. Te, pasok na ako, te. Te, bilis na, te. May, may, may humahabol sa akin, te. Ayaw mo talaga, te? Bahala ka, alis na ako, ha. Thank you.
You're welcome.
<laughs> Yan. What happened, Bella? <laughs> Running jacket. Mahirap pala maging vampire. Ayoko na. Thank you. Tama! Tama! What happened, Bella? Are you crying again? <laughs> Why are you crying? Vampire, right? I know. <laughs> Game.
Ay, ulit!